Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Greenbrier State Forest ay isang malawak na kagubatan na matatagpuan sa state ng West Virginia. Ito ay ideal na puntahan ng mga taong mahilig sa outdoor activities tulad ng hiking, biking, disc golf, o kung gusto mo lamang na magpiknik ay perpekto ang lugar na ito para sa iyo. Sa lawak nitong mahigit 5,000 ektarya ay makakakita ka rin dito ng mga cabins at mga campsite na pwede mong tuluyan kung gusto mong magtagal sa lugar. Pero ang mapayapa at tahimik na lugar ay mabubulabog dahil noong umaga ng September 26, 2002, isang hiker ang nakakita sa isang naaagnas ng katawan ng isang babae. Agad itong dinala sa morgue at ayon sa postmortem examination ay patay na ito ng isang buwan. Dahil sa walang ID ang biktima ay hindi nila ito nakilala. Base sa website ng West Virginia State Police, ang babae ay Asian at ito ay may taas sa pagitan ng 4'2 hanggang 5'2 at pinaniniwalaan nila na ang edad nito ay nasa pagitan ng 25 o 33 years old. Ang suot nitong orange shorts ay pinagbebenta lamang sa Walmart. Nagtanong-tanong ang mga otoridad sa mga tao at establishmento malapit sa Greenbrier County at ang tanging lead na kanilang nakuha ay maaaring ang asul na Ford Escort ang posibleng sinakyan ng taong nagtapon sa babae. Kahit naaagnas na ang katawan ay nakumpirma ni West Virginia State Medical Examiner Dr. James A. Kaplan na ang ikinamatay nito ay ang matinding pananakal. At para malaman nila ang identity ng babae, ay tiningnan nila ang mga missing persons report sa kanilang presinto. Pero wala silang nakitang tao na nag-report na may nawawalang babaeng Asian. Kaya kinuha nila ang dental records at DNA nito at pagkatapos ay inilagay nila sa CODIS na national database na pinangangasiwaan ng FBI. Ang nasabing database ay naglalaman ng mga DNA profiles ng lahat ng may criminal records at pati ang records ng nawawalang mga tao sa buong Estados Unidos. Nagbaka sakali din sila na baka may makuha silang impormasyon sa Mexican community na malapit sa Greenbrier State Forest. Pero ayon sa mga ito ay walang tao na nawawala sa kanilang komunidad.
Si Lieutenant Vince Deeds ng West Virginia State Police ay hindi tumigil sa pagpapadala ng sample ng DNA ng babae sa iba't ibang mga presinto. Pero ilang linggo at buwan ang lumipas ay tila walang naghahanap dito. Pagkatapos ng 2 taon ay wala pa ring progress sa nangyari. Pero ang matyagang detective na humawak ng kaso ay ipinadala ang dental records nito sa Smithsonian Museum at Research Center dahil gusto niyang makasigurado kung Asian nga ba talaga ang babae. Kinumpirma ng mga eksperto na ito nga ay isang Asian, pero hindi yun nakatulong dahil walang nag-file ng missing persons report na tugma sa description ng kanilang Jane Doe. Halos isang dekadang nanatili ang bangkay ng babae sa morgue. Nagkaroon lamang sila ng break nang ang isang elementary teacher ang lumapit sa mga otoridad dahil nagreklamo sa kanya ang isa niyang estudyante na inaabuso at minomolestya siya sa kanilang bahay. Nang puntahan ng mga otoridad ang trailer park kung saan ito nakatira, ay humarap sa kanila ang ama nito na nagngangalang Thomas Neil Tate. Sa bigat ng alegasyon, inalis sa kanyang kustodiya ang 10 taong gulang na bata. Nag-request din ang mga imbestigador ng isang search warrant sa judge para ma-access ng mga ito ang mga computers ni Thomas. Nang ito ay aprubahan, agad silang sumugod sa bahay nito at inaccess ang mga computers ni Tate. Ang mga otoridad ay nakakita ng mga litrato ng mga bata at mga sanggol na hindi naman niya kaano-ano. Agad itong inaresto at sinampahan ng 20 counts of possession of child dahil sa nakitang mahigit 80,000 na mga litrato ng mga bata at sanggol. Ang mga imbestigador ay nagtaka din dahil may impormasyon sa background ni Tate na mas lalo nilang ikinaalarma. Si Thomas Tate ay pinanganak noong 1961 sa West Virginia. Noong 1997, ang 36 na taong gulang na binatang Amerikano ay naingganyong pumunta sa Pilipinas para magbakasyon at makita ang kagandahan ng Albay sa Legazpi City. Noong late 1990s, ang Albay ay nagsisimula ng makilala sa loob at labas ng Pilipinas. Hindi lamang dahil sa perfect cone ng Mayon, pero pati na rin sa magaganda nitong Black Sand Beach. Ayon sa ulat, bukod sa pagbabakasyon, ay sinadya talaga ni Tate na bumiyahe sa Albay dahil sa kagustuhan nitong makahanap ng babae na mapapangasawa niya. Sa kanyang paglalagi sa probinsya ay nag-cross ang landas nila ni Karen Santillan na nagtatrabaho naman sa isang burger shop sa Legazpi. Ang 19 na taong gulang na dalaga ay mula sa isang mahirap na pamilya at siya ang pinakabunso sa kanilang magkakapatid.
Inilarawan siyang maamo at mahiyain. Dahil sa tagal na ng kasong ito ay limitado ang impormasyon tungkol sa kanila. Pero ayon sa ulat ay ikinasal sila noong 1998 sa Pilipinas. 2 taon pagkatapos nilang maikasal, si Karen ay nabuntis at kalaunang sumama kay Tate sa Estados Unidos noong taong 2000 para magsimula sila ng kanilang buhay bilang mag-asawa. Isinilang ni Karen ang isang babaeng sanggol noong parehong taon na yun. Ito ang isa sa kanyang mga litrato noong siya ay dumating sa Waynesboro, West Virginia. Kung makikita mo ang larawan na ito sa panlabas ay mapapansin na tila masaya at kontento si Karen sa kanyang bagong buhay sa Amerika. Para sa mata ng mga tao sa Pilipinas ay tila nakamit na nito ang tinatawag na American Dream. Pero lingid sa kanilang kaalaman, ang honeymoon phase ng mag-asawa ay madaling natapos. Ang tila mabait na pag-uugaling ipinakita ni Tate noong ito'y nasa Pilipinas ay pagbabalatkayo lamang pala. Lumabas ang pagiging controlling nito at malimit niyang pagbawalan si Karen na lumabas sa kanilang bahay. Nang malaman ng mga otoridad na may asawa pala si Tate, tinanong nila ito kung nasaan si Karen. Ang Amerikano ay sinabi na sa dalas nilang mag-away ay bumalik na lamang ito sa Pilipinas noong taong 2002. Sinabi ni Tate na umalis si Karen at iniwan sa kanyang pangangalaga ang kanilang bagong silang na anak dahil hindi nito maibibigay ang pangangailangan ng sanggol. Ayon kay Police Officer Eliza Campbell, si Tate ay halatang galit at hindi komportable sa kanyang mga tanong. Lagi nitong pinipilit na bumalik si Karen sa Legazpi City at inabandona na sila nito. At para makasigurado kung totoo nga ang sinasabi nito ay kinontak nila ang immigration. Pero base sa records ng mga ito ay hindi lumabas ng Estados Unidos si Karen. Kaya ang sunod nilang ginawa ay kontakin ang mga magulang nito sa Pilipinas. Ayon sa ina ni Karen ay matagal na silang walang kontak dito simula noong 2002 pa. Pinilit nila itong sulatan pero nang hindi ito sumasagot ay hinayaan na lamang nila ito dahil akala nila ay nag-e-enjoy ito sa bago nitong buhay sa West Virginia. Kahit sila ay may kutob na may kinalaman si Tate sa pagkawala ng kanyang asawa, ang mga otoridad ay idineklara muna si Karen na involuntary missing person ng Waynesboro Police Department habang kumakalap sila ng ebidensya na magpapatunay na may kinalaman si Tate sa pagkawala nito. At para makatulong, gamit ang kombinasyon ng DNA mula sa kanyang anak at DNA mula sa kanyang pamilya sa Pilipinas, ay nagawang makabuo ng DNA profile ng mga otoridad.
Si Tate ay nilitis at napatunayang guilty sa mga kasong isinampa sa kanya na child pornography at pang-aabuso sa sarili niya mismong anak. Habang naghihintay ito ng sentencing hearing, ang mga otoridad na na-assign sa kaso sa pagkawala ni Karen ay ipinasok ang DNA nito sa CODIS system. At wala pang isang minuto ay nakuha nila ang resulta at nagmatch ito sa babaeng Jane Doe na nakita ng mga otoridad sa Greenbrier County. Ang Chief Medical Examiner sa West Virginia ay kinontak ng Waynesboro Police Department noong October 16, 2012 at sinabi ng mga ito na ang Jane Doe na matagal nang nasa kanilang morgue ay si Karen Santillan Tate. Ang mga otoridad ay gustong kasuhan ng first-degree murder ang asawa nito, pero dahil sa hindi sila sigurado kung saan at kailan talaga pinatay ni Tate si Karen, ay nag-alala sila na wala silang sapat na ebidensya para maipakulong ito sa kasong first-degree murder. Yun ang dahilan kung bakit ang prosekusyon ay binaba ang kaso sa second-degree murder para masigurado na mapaparusahan pa rin ito. Ayon sa mga court records, noong November 1, 2012, 10 taon pagkatapos mawala ni Karen, umamin si Tate sa dalawang Department of State investigators na siya nga ang pumatay sa kanyang asawa. Nag-plead siya ng guilty sa kasong second-degree murder. Ang pagpiplead niya ng guilty ang dahilan kung bakit walang nangyaring paglilitis. Kaya hindi nalaman ng publiko kung ano talaga ang kanyang rason kung bakit niya pinatay si Karen. Noong Valentine's Day ng 2013 ay ginanap ang sentencing hearing ni Tate sa kasong child pornography at pang-aabuso sa sarili niyang anak. Ang judge ay pinatawan siya na makulong ng 30 taon. 3 araw pagkatapos noon ay bumalik ulit siya sa korte para naman basahan ang kanyang sentensya sa kasong second-degree murder. Sa sentencing hearing ay sinabi ng prosecutor sa judge na ang maaaring dahilan kung bakit pinatay nito ang kanyang asawa ay para magkaroon siya ng kalayaan na magawang makapang-abuso ng mga bata. Hiniling niya sa judge na wag itong bigyan ng parol dahil ang mga bata ay delikado sa taong tulad ni Tate. Ang mga imbestigador ay nakiusap din sa hukom na bigyan ito ng pinakamataas na sentensya na naaayon sa batas. Dahil sa kanilang obserba dito ay wala itong ipinakitang pagsisisi at ikinumpara nila ang ugali nito sa isang psychopath. Pagkatapos ng paglilitis, pinatawan ng judge si Tate ng karagdagang 30 taon sa kulungan at hindi na siya makakalabas pa dahil hindi siya maaaring mag-apply ng parol.
Si Police Officer Eliza Campbell na unang nag-imbestiga sa reklamo ng anak ni Tate tungkol sa pang-abuso nito ay kinilala at ginawaran ng Police Star Medal Award. Dahil kung hindi sa tiyaga nito ay hindi malalaman ng mga otoridad kung sino ang Jane Doe sa morgue at hindi nila mabibigyan ng closure ang pamilya ni Karen sa Pilipinas. Ang Waynesboro County Police Chief ay nagkaroon ng fundraising para makakalap ng pera dahil gusto nilang maipadala ang mga abo ni Karen sa kanyang pamilya sa Legazpi. Isang linggo pagkatapos noon, nakakalap sila ng $6,000 mula sa iba't ibang mga tao na nakarinig sa malungkot na sinapit ni Karen. Noong October 23, 2013, inanunsyo ng Philippine Embassy in the US na ang abo ni Karen ay darating sa Maynila pagkatapos ng isang dekada. Ang Philippine Embassy ay pinasalamatan si Prosecutor Attorney James Campbell III at mga mababait na tao sa Waynesboro na tumulong na mabigyan ng closure ang pamilya ni Karen.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.